Panibagong araw, panibagong kalokohan. Panoodin natin ang pagkakalamay nila Uncle Joel dahil ikakasal na si Jason. Happy wedding day.
Wala ka Ajay?
Kaya aklo nga tang idlaw. Ito ba, itong ito. Ito, lagyan na rin.
Nadagamenti meron, bago sikat Masters na awang gana mga kawan.
Kalawi kinalawi na rin dyan, di kung ano yung rot, eh, di nyag mo di.
Saka mo videoan pag hingal na hingal na. Ano yan? Di bangir yan, anong sir? Di, butaw. Balik mo ulit dito. Okay, patay mo na.
Ay, nyaman.
Patay man.
Dito niyo mahawa.
Muna.
Sakit din eh.
Marami na, mga na, ano na yan, mahaba na.
Kami si Susana kasi ayain namin manulungan bukas sa kasalan. Happy birthday to you, Mamas ko! <laughs>
Ang ganda ay ago.
Wow, ang sweet! Wow, bagong
Wow!
Wow, sila.
gising. Wow, may pasuman.
Suman?
Kasi aatid ka bukas doon sa kasal, ay sa tulungan.
Hmm.
Punta tayo doon.
Magmi-meeting muna tayo.
Para nag-inom are.
Sino?
Ginawa. Kulaog niya. Ay, salamat.
Tapon pa.
Pinuntahan ka namin din, hindi ka na daw na...
Ano, hindi na nakatanggap.
Salubong sa akin, Pikyang.
Oh!
Ayun na nga ah.
Ha?
Oh, ano ulam niyo?
Ah, nakaharang ka na sa pinto na parang di ka na ayaw mong
Wala.
Ayaw magpadaan.
papasok na.
Anong ulam niyo? Raid, raid.
Wala nga.
Kanin, kanin.
Ang ulam.
Ay, walang ulam.
Tignan natin ang kanin.
Di pa ako sa...
Wow! Wala pang bawas. Parang hilaw pa. Ay, okay.
Tatalok ko bukas kay anak. Ito ka na?
Hmm.
Ano ulam niyo?
Baha daw?
Wala nga.
Baha.
Ha?
Wala.
Ba't di ka naghahanap ng gulay?
Wah, dinis pa kayawan uli.
Saan?
Saan?
Diyan, sa tabi-tabi.
Wala nang gulay.
Sa singko.
Ayun na.
Meron, sa, meron na
Ano, nakahiga na yata kayo? Nakalatag na kayo?
Sa ano lang mga sama doon?
Hmm.
Ha?
Yan, kape. Sakto, magkape ka.
Sa...
Punta tayo bukas doon. Tutulong tayo sa kasalan.
Sa is meron din.
Ang oras? Ay!
Kaya nga, sa isla lang.
May meeting ata.
Kaso nga lang
Pagkatap
Wala na gumawa
ako'y
Alas nuwebe.
sika?
Alas nuwebe.
Meeting?
Pagkatapos ng meeting.
Alas nuwebe. Alas singko.
<laughs> Okay.
Meeting. Ano tuloy ka daw?
Ha?
Nag-chat na sa iya?
Tuyo, tuyo na. Eh, tuloy na.
Tuloy?
Ha? Tuloy daw?
Tuloy sadya, alam mo.
Oo.
Limabat matin ako.
Ba't wala kayo ulam?
Maaga ka. Tama mo yung anak.
Hingi pa naman sana kami ulam dito.
Ay.
Asin na lang.
Sige, chat na tulog sa inyo.
Yan, ipipirito namin.
Ha?
Pahingi na lang kami
Sige, chat.
Hindi, wala.
asin. Uy!
Nasaan, ha?
Pahingi na lang kami asin, nakasabit.
Umuwi na. Umuwi na.
<laughs> Ang ganda na lang asin na nila nakasabit. Tapos yung takip na sa taas. Ikaw na yung mag-a-adjust. Tataas mo na lang na gayaan para sumarado.
Oo, mo yun.
Ibaba, ibaba daw, ibaba, ibaba.
Ay, baba, baba.
Oh, automatic yan.
Ay, sorry, mangyan.
Ah, yan na.
Mangyan ako eh.
Matik, matik.
Oo.
Yun, yun, inuman din na nila ng tubig.
Ah, binababa lang pala yan.
Mineral water.
Suman na niya, suman.
Ba't nandito si Jollibee ni?
Yun.
Oh. Sana all may Jollibee dito sa bahay ni Susana, no?
Yung, yung jug nila, lalagyan ng general water.
Jollibee, baka naman. Jollibee, si Susana walang ulam ngayon, oh.
Ay, sir.
<laughs> Gutom na.
Kaya mo, eh, suman. Nang, nang nga ako doon.
Suman, dinala namin. Dinala namin kayo ng suman. Dinala namin si Susana ng suman kasi
Bukas nga man ako doon.
Tama.
aayain namin siya doon sa tulungan.
Hmm. Absent dyan bukas.
Ano?
Ay, hindi ako absent.
Hindi naman ikaw si Ube.
<laughs> Ako absent bukas.
Ah, absent. Ay, magtutulong hanggang hasta sais.
Mm-mm.
Ano nga ang gagawin natin doon?
Magtutulungan.
Magbabalat ka na sa mga sibuyas, bawang.
Oo, babala tayo ng sibuyas.
Pag natapos tayo doon.
Ako babalat. <laughs>
Ala? <laughs>
Akin daw yung dyan eh.
Ba hindi kayo naghanap ng ulam? Wala tuloy kayong ulam.
Ha? Wala nga.
Ay, mga anak mo nagkalat doon.
Ano bang ulam kanina, Nen?
Oo, oh, nagkalat sa kalsada.
Ano nga natin?
May nakita kami sa basurahan, isa.
Bito kang ano?
<laughs>
Ano yun? Hindi, kanina ulam namin.
Naghahanap ng ulam yung isa daw sa basurahan.
Ng tanghali ay karne.
Nag... <laughs>
Ulam namin karne kanina, bituka.
Karneng.
Bitukang baboy.
Wow, ang sarap.
Sabihin mo, dito kang tao.
Inubos niyo na agad lahat.
Kaya,
Wala.
Wala tuloy kayong pag-ulam sa gabi. Hindi mo na usok-usok pa para kang makukulam. <laughs>
doon ang sinasabi, lubos-lubos biyaya, bukas ay wala.
Agad siya. Hindi, bali lang yun. Kay, ano,
Naus, tinan mo, nausok-usok. Parang ano, parang ikaw ay nag,
Ah.
manananggal.
Oo.
nangkukulam eh. Oh, tinan mo.
Ang ganda, ano. Parang nasa gubat eh, ano.
Katatapos ko lang maglaba.
Oo.
Ah, akala ko anong tinapos eh. Galing doon sa higaan.
Hindi, bumili ng kape. Wala nang kape.
Parang, parang katatapos yung naglabing-labing lang yata.
Naglabing-labing.
Hindi kaya babasa ako.
<laughs> Ay!
Sabi.
<coughs> Inubo na.
Inaano ko nga si Angel dyan eh.
A, B, A, C.
Nag, ano? Ah.
A, B, A, C.
Ano? Parang kang ano din yan, yung ano, pangalan nito?
Alay.
Yung kapre.
Alay.
<laughs>
B, C, A, ko.
Tina, nausok ang bahay mo sa loob. <laughs>
<laughs>
Nausok.
Ay, nakakatawa naman ah.
Ay siya, wala tayong ulam.
Nabasa nga ako.
Ay, naandun, magluluto kami ng tuyo.
Tingnan mo.
Ay! Wait.
Tingnan mo
Tuyo, tapos
Tayo.
yung ano na, oh.
hindi ka nagpunta kagabi, nagluto kami ng kalabasa. Ginataang kalabasa, ang sarap.
Kagabi na, andun ako sa kagabi sa inyo, ha? Wala!
Wala ka kagabi doon.
Kailan gayon?
Hinahanap kita kagabi, hindi ka nagpunta.
Ay, nangungulang pala ng malakas.
Bakit? Ba't pigta mo ay parang mga ganyan?
Oo. Tapos may karne.
Nga.
Hmm.
Baby.
May karne kami niluto,
Wala pa yata alas
Bakit ka?
humba.
Biga.
Ang malas pag na, hindi ka napunta doon.
Hindi naman natuloy yung kay Panyo na eh.
Para makakaano ko busy.
Pagka masarap ang ulam. Ay,
Pamasahe?
Baka may sahod na?
kala ko may...
Magkano sahod?
Si Demo, si Demonyo.
Ganyan ako sahod!
Ha?
Baka mo na?
No, no.
Ay!
Ay, lang nga.
Yun lang guys. At tapos na magsuman si Susana. Nauna pa siya doon sa mga ninang at ninong na ikakasal.
Sabi ko kanino.
Nauna pa siya kumain.
Ilang baboy ka, no? Ilang baboy?
<laughs> Jason, ilang baboy daw? Tinatanong ni Susana ngayon. <laughs>
Kakainin ko lahat.
Hindi pa nanunulungan.
Bukas mo.
Tinatanong na kung ilang baboy.
Bukas mo malalaman.
Saan yan? Sa kanila yan?
Okay, kung
Tingin!
Hmm, bukas pa malalaman.
Tingin na na, Ewan.